Punta tayo sa birthday ng ating ka-friend na si Ate Myra. Diyan niya gaganapin sa isa naming kaibigan na si Ate Sol. Kapitbahay lang namin. Isang tawid lang. Yan, dalawa kami ni Kapapa. Ang kabebe natin wala, nasa camping. Ang gara ng sasakyan ni Kuya Michael. Dalawa. <laughs> Ano sabi mo?
Para kayo mga bagong kasal.
<laughs> Para daw kaming bagong kasal.
May pa.
<laughs> Ang ganda ng ano ni Ate Sala. Ng kanyang ano, tent.
Oo.
Galing trabaho.
Like this is a long stinger. Elbow. I just drop it in there.
Even the campground, right?
No campground.
Anong kinakatkat mo, Ate Sol? Ganda ng pusa.
Kasi hindi ko na gawa ka.
Ah, na brush.
Oo.
Ah, malinis na eh. Ay, buti ikaw may anong ganyan ate sa labas, yung ano ng tubig. Makabili nga din ng ano, yung hose.
Oo. Ng hose.
Kasi sira yung hose ko eh. Nagsisiritan kung saan saan.
Di ba meron din sa'yo ng ano?
Meron din, yung kulay green. Tingnan ko yung mga tanim mo. Oh, ito yung, ate, ito yung pinipitas mo no isang araw. Okay, Ashley yon.
Yan.
Ay, ito ba yon?
Ashley, baka Ashley.
Meron din si Ashley, oh, meron silang tanim. Anong tawag dito, te?
Raspberry.
Raspberry. Kainin nga natin. Oh, hinog na eh.
Oo.
Mabubulok lang.
Ikas ka.
Sarap.
Alay. Yung, hindi pa. Hinihintay na yung ano.
Yung tanim niyang mga ano, sunflower.
Amazon.
Sunflower na bubuka. Kainin natin. Sarap. Yun. Yun. Kain tayo, wag na hugasan. Hugasan na ng ulan. May matamis, may maasim. Ay, ang isang yan. Bakit ilan ba tinanim mo? Ba't isang nabuhay?
Meron pa dyan, pero wala na.
Ayun oh, mukhang wala nga.
Mm.
Yun lang, natira mong kalabasa.
Mm. Mm.
May matamis, may maasim. So yan, mamitas tayo.
Dapat sana it.
I go to this place out in Winterburn.
Amor, nasaan ka? Mag-ihaw ka na ng barbecue. <laughs>
Wala na si Amor.
Namimiss ka namin, walang taga-ihaw. Ayan, ang taga-ihaw si Maika. <laughs> Birthday ni, ano, ni Myra.
Mamaya day, magpapakain dito ng hapunan.
May office pa.
Eh, may nag-ano
Kami-kami lang naman.
Kaya nga,
Kasi hindi siya na makaluto ng madami dahil galing pa sa trabaho.
may nagreklamo eh.
Too coarse, right?
Kaya nagluto lang siya ng panghapunan namin.
kasi kaya nga ano ko,
Kaunti para mairaos yung kanyang birthday.
doon ka sa elementary, ganun kalagari.
So, wala si kabebe natin kasi nasa
That's a lot of Yeah.
Lalagari ka.
How many years are they showing them?
overnight camping siya.
That's a couple of years, right?
Inaano ka mo ako ni Michael.
Years?
Oh, tapos na tayo niya mga kalaghatian, di ba?
Yeah, you can apply.
Oh, wala na tayong gagawin yan.
I think you get 65%
Pwede na tayong maligo.
right?
Yung daw sa ano, Slave Lake, maganda eh.
So the government will pay that, right? Yeah.
Saan?
They'll give you 65%.
Slave Lake. Parang
Ah, okay.
65 or 70.
dagat daw.
Oh, sige, punta tayo doon. Mga 2 oras ba yun?
May ano?
Ilang oras kaya ang biyahe doon?
Wala. Mga 1.5 lang yun.
Yeah, it doesn't take long. Once you apply,
Ah, okay. O sige, doon tayo.
Parang
take your
Para maglublob lang kami ni Mayra doon.
ano lang. Parang
however many
<laughs>
ano lang yun, yung
Kasi mahirap nga naman kasi pumunta doon tapos ang iniisip mo school.
Yeah, I have to go to that.
Kaya nga, tapusin muna natin ang school bago tayo mamasyal.
Yeah,
Oo.
I know.
Para wala tayong problema, hassle.
Kasi kapag hindi ka na ganyan,
Go in the morning really, really early.
6 na buwan ka na naman naka-stuck sa
Because if you go there like
Bahay.
hindi mo na-enjoy yung summer.
Kaya nga, kaya ano, pagtapos natin, eh, saka tayo lumabas.
Oo.
Tapusin muna natin ang ating trabaho. Be friendly, Mickey. Ay, Mickey, sorry. What's your name? Mika. Hello, Mika. Don't be scared. Oh no, nangangamuhan nga. Itong amo niya.
If
Nagluluto.
I take you off your leash, you'll run away.
Tiknaksuten.
Set, makset.
Okay,
Yung ano, yung taba.
Yep. Oh, wow! It's hot. Yung binili mong ano, mat.
Oo.
Maganda naman ang kulay niya. Malaki. Magkano lahat yan, te, ang isa?
Malaki. Ganyan. Ha?
Magkano ang isa niya?
168. Ito 100 lang.
168?
100 lang noon ito.
Oh, ito 100 lang. Oh.
Noon, noon.
Ay, Ate Sol, di ba dati buo yan?
Hindi. Ganyan talaga.
As in talagang may absent na ganyan.
Mm. Mm.
Oh.
Kasi hindi.
Pero maganda pa, ba't papalitan mo?
Madumi na. Ilalagay niya daw sa ano?
Parang hindi naman, doon sa ano, sa garage.
Sa garage.
Ah, pwede.
Dito, kasi ang
Yung dito mo, di ba dati meron dito sa floor mo?
meron pero
Inalis mo na?
inalis ko na, nandun na lahat.
Mas maganda yung wala.
Ito, kaya yung isa dito, yung isa doon. Kasi malamig dito pag winter.
Winter. Ah, sa bagay.
Talaga yan.
Oo. Ito naman maghalo-halo na si Kabebe.
Asan yung kutsara?
Birthday ng aming ka-friend na si Ate Myra, nagpakain siya. At hapunan lang, tapos mag-aano kami, maghahalo-halo. Yun.
Konting salo. Konting salo-salo lang.
Konti lang. Kasi nga, pagod kami, galing kami lahat sa trabaho. Kaya nagluto lang ng kaunti para may pagsalu-saluhan.
Yung malalaki. Lahat, lahat.
Gusto mo barbecue? Eto, hindi pa luto yung iba. Gusto mo? Later. Ito, pwede ba kumain siya ng ganito? Hindi.
Pwede.
Kahit maitim na ganyan, baka magkasakit.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Baka madala mo pa sa ospital, 1.5 ang bayad.
Hindi yung maitim.
<laughs> Kawawa naman si Mika.
Si Alan.
Di ba?
May ano pala, may freezer ka pala, Ate Sol? Oo. Ay, hindi, ito hindi freezer doon.
Kami kakain na. Meron kaming barbecue. Barbecue. Meron kaming, anong tawag dito, be?
Oo, hindi mo matutulog sasakyan yan.
Biko.
Biko.
Sasakyan, once na inilabas mo yan, isipan mo, iba na presyo nun.
Meron tayong patatim. Yan. What is this?
Baba.
Oh, we have Shanghai too.
Oo.
And then, of course, meron tayo ditong panglagay sa halo-halo. Ayun, sumabaw na.
Hindi, nagpa-change oil ako at saka yung maintenance niya.
<laughs> Yung ano tawag doon? Leche flan at may pansit tayo. So, yun.
May bago ba?
Kakain na po tayo ng hapunan.
Yung sport?
Ako sa birthday ni Ate Myra. Yan ang my birthday. Nagpakain ng dinner. <laughs> Dito sa bahay ni Kuya Alan.
Malupit yung sport to.
First map.
She's late.
Hindi to mahaba, mahaba yung ano.
Where's Grandma?
Ha?
Did you call her, Ate Sol?
Si Slate.
I did.
No. Ah, Kuya Alan?
Alan.
I think she's on her way.
Kaya mahal, TRD Pro eh. Ano yan eh?
So yan, maglalagay siya ng ice.
Gina.
Kuha na lang ate sa
Kuha na lang tayo?
Lagyan ko ng ice na lang.
Wala tayong lagayan eh.
Kuha na lang daw.
Masikip. Pag pinilagay natin dyan.
Dito, sige.
Pwede rin siguro
Tutulo yan. Tutulo.
magdakot-dakot na lang tayo ng yelo.
Tira.
Di ba?
Dinakot-dakot na.
Oo, dakot-dakot na lang. Wala pa si Lola? On, ano daw, on the way na. Ang dami natin pagkain pang dinner. Ito po, happy birthday ka ang aming friend na napakabait.
Eh, ano mo?
Masarap magluto. Order na kayo nito. <laughs> $60 lang po ang isa kung gusto nyo mag-birthday. Ano pa yung isang niluluto mo? Yung paborito ko ba?
Maha.
Kasaba.
Maha.
Kasaba.
Ayan.
Kasaba.
Ito yung biko, special biko niya. Tapos, magaling din siyang magluto ng kasaba. So, $60 lang po. <laughs> Order na kayo. Yan po ang tagaluto. <laughs> Ako lang po nang nakahanap ng customer. <laughs> Okay, kaya lang po dito yan sa Canada, malayo, malayo po.
Grupo ng mga kilo.
<laughs> Sige, kain na tayo.
Kain na. Asan yung mga ibang plato? Wala na?
Kain na po tayo.
Doble yata yung palato ni Kuya.
Yum, yum, yum.
Yung barbecue.
Huh? I'll give you.
End of this month. August. School start end of August.
28? 29.
27.
Ang auto pala pasukan, no?
27.
27. Yeah. Kasi September 4 ata yung ano eh. Early out.
Good. It's soft.
See?
And then barbecue if you want.
Oh, funny baby.
Oh yeah, please. Yeah.
Hmm?
Yeah.
Hmm?
That's okay.
Yung wag sunog.
One of them, that's fine. That's good. Thank you.
Okay.
That's good.
Long time no see, Tip.
Yeah, that's okay. Oh, some rice.
Hey?
Yeah, some
Put a
Long time no
rice, Papa.
spoonful of
see.
Get the same rice.
rice. Good. Thank you.
Following me everywhere, eh?
That looks good.
Following me everywhere.
Who?
Tika,
Oh,
Halo-halo time.
This time, no tapioca this time.
Cantaloupe from the water.
no tapioca this time?
Yeah.
Just banana, melon,
Oh, there it is.
Ano ba yung kamote?
Got cantaloupe from the bottom.
Sweet potato.
ano, sweet potato. And then melon. Melon fruits.
Meron ba? Meron ba?
Property, you know, where the house is, the barn, right around, all night long. You just, you know,
Patrolling.
yeah. And then, what the heck was it? When Glenn, he was giving some hay to the cows with, you know, the tractor, you know, all he did. And one of the cows came and she stepped on her foot. So
Ano, mag-pick up na kayo ng prutas.
Siguro, yeah, the seeds.
Ang dami doon sa kabila, oh.
Charlie said probably a bird
Raspberry.
Oo.
dropped the seed.
Yeah.
Ayan.
Or the seeds that you bought.
That's what I do. No, I didn't buy no seeds.
No, the one that you buy for them.
Yung iba maasim.
Yung iba maasim.
The bird? No, that's not a sun.
Mamili ka. May palaka nga eh.
That's the sunflowers, but not the hemp.
Oh, yeah. You don't know if there's a seeds there.
Ah, ganyan pala yung ano ng hemp.
No.
Ganyan.
Take some.
Yeah.
If you guys want some?
Produkto nila. Yan ay inaano nila.
Get in the container.
Ah,
I have some blackberries at home.
Container, huh?
So how do you know that it's ripe?
You want some? I'm gonna get a container.
Paano malaman kung hinog na?
No, that's
eh yan, yung mga
Not that.
Take, because we got.
ganyan, hinog na.
That.
Sweet.
They're good, eh?
Or this one.
Oh, there's tons. Like,
Yeah. Sarap.
Ano to?
spray.
Libang. Stella, yun, oh.
Oh, tamis ah.
Masarap nga pag man...
Pag
Yun yung sa gitna, oh, Michael. Yan, yan, yan. Sa taas.
Yung dark na dark na lang.
Matamis yan.
pick as many as you want.
Libangan.
<laughs>
We picked like 3 times already.
See? <laughs> May, ito, dito ko natutuwa sa palaka na to eh.
They're good at ice cream.
<laughs>
You know when you have a bowl of ice cream?
Yeah.
Or we make, you know, the oatmeal?
Oh.
One time.
And then?
Ayan, ang daming ripe dyan, ate, oh.
Sour.
Kasi maiitim na. 'Di ba?
I picked most of them.
Sometimes sweet.
Yan, ang marami. Yan, yan, birahin mo nga yan.
This one, try that one.
Yan. Sayang naman, manghuhulugan lang.
There were so many.
'Di ba?
Early, oh.
Ilagay mo sa gatas.
Huh?
Ate Sol. Meron siya yung berries din. Bumili siya.
Yung blackberry, bumibili ako din ng blackberry.
Oh, yung blackberries. Bumibili si Papa.
Yung blueberry.
Oh, yung blueberry.
The strawberries.
Strawberry.
Ano yung nandun?
Have a strawberry.
What is that? Oh, strawberry.
Ah, that's strawberry.
Oh, wow.
Here, take one.
May strawberry din pala dito.
Here, pick one. Have one.
Take one ah.
Have one.
Kunin mo, kunin mo.
Try. They're good.
Ayan.
Oh yeah, so good.
Try mo nga kung matamis na.
Hindi pa ata.
Hindi pa, ano pa, iba pa ang kulay eh.
Ate
Hindi pa, no?
Hindi pa.
Sol, dito kaya yaman sa kamatis.
Michael.
Michael, try mo daw yung isa.
Alam mo bakit? Napakamahal ng Pilipinas nito ngayon.
This one, Kuya Alan, is ano, oh, kambal.
15 isang piraso.
Meron dito strawberry naman sa kabila.
Oo.
Anong tawag dito, Ate Sol, sa kabila?
No?
Yung maliliit.
15 isang piraso. Raspberries.
Ito yung raspberries, yung maliliit.
400 ang kilo.
Ito naman strawberry.
400 ang kilo.
Ito pa.
Ano naman yan?
Kamatis.
Ay, kamatis na yan eh.
Kaya yung tatanim ng salad,
<laughs>
Hindi, di ba pwede naman kainin to?
gulay na. Try the tomato.
Yeah, oo.
Ah, oo.
Sweet.
Ay, matamis na te. Luto na. Ano na?
Have another one, Michael.
Ripe na siya.
It's sweet, Alan.
They're good, eh?
Yeah.
Ito, cherry tomato.
Binigay We got probably about 50 strawberries already.
Ni ano sa akin ito.
Really?
Ang sarap.
Yeah, they keep growing.
Fresh.
Like you pick them off, and they keep.
Yeah.
Oh, look.
Yan lang ang kamatis ko. Hindi yun talagang nagbunga.
Ako madami. Ang problema.
Hmm?
Ayan, ang ganda. Ang problema, hindi pa namumunga.
Ay, gusto mo? Masarap. Yan.
Tomatoes we had.
May tomato din.
Masarap siya.
Yeah.
Cherry tomato.
Cherry tomato.
Oh, sarap.
Try one. Take one off, Michael.
Wow.
So good.
No. Ano?
Did you see, Mom?
Ito.
Yeah, I see the raspberries. Wow. That's some bush there.
You want some? I got some in the house.
Sarap.
Yun ang kasundan.
Tamis.
Ah, sel, oh, that.
Where is it?
Ano naman yun?
Mustasa.
It's hard for me
Lettuce.
May mustasa ba dito sa
to walk.
Lettuce, lettuce.
I didn't bring my pen.
lettuce?
Ay, malalaki na pala ito.
Oh, may bungang malaki sa ayan, oh.
Ano kaya yan? Aba, kunin mo na yan.
Oo.
Yung beans mo, ay gugulang yan, te.
Ay, kunin ko na.
Ang sa akin, nagsisimula pa lang eh.
Yung kayang saluyot, mabubuhay dito pag nagdala ka ng buto?
Nice, eh? Yeah, the garden looks good.
Ay, bawal yata ang buto.
I-try mo. I-try mo. Hindi.
Ha?
Eh, travel.
Ilagay mo sa luggage mo.
Hindi, yung pisa ko nilagay sa bulsa eh.
Yeah, I see. Yeah, I see.
Yung, pero bakit yung kapatid ko nga halos lahat ng bato dinala, hindi nga lang sa Canada.
Ilagay mo sa luggage.
Ano, nung tumubo?
Sa ano, abay tumubo eh, hindi naman sa Canada sila eh.
Hindi, yung saluyot.
Sa ano ba yun? Saan ba yung papa? Sina Tutoy? Sa Cyprus. Halos lahat ng buto dinala, tinanim, pati mga ampalaya.
Nagdala nga ng nyug eh.
Pati nyog.
Nyog?
Oh, ewan ko doon.
Oh?
Ang dami pinagdadala. Nakalusot naman. Alam ko pag prutas bawal eh.
Mga seed.
Oo, mga seeds, pwede. Ewan ko lang dito sa atin, sa Canada. Ay, nabusog tayo sa kain. May pangprutas na pamitas-mitas. Ay, ang sarap naman magpahinga dito pag hindi mainit.
15 isang piraso yan.
Kumain ngayon, nanginginain kami ng mga prutas-prutas sa gilid-gilid. Ay, ano nangyari sa paa mo?
Tingnan mo, oh.
Ano nangyari sa paa mo?
Ano yan?
Nakatapak siya ng raspberry?
Ba't kaya ka ako basa?
<laughs> Nako.
Ba't kaya ka ako basa yung paa ko?
Nakatapak ng raspberry itong si, ano natin.
Kala ko
Celebrant.
Kaya celebrant, kaya pala namula ang paa sa akin yung kamay.
bubo.
<laughs> So, yung pagkatapos ng kumain, nanginain ng prutas. Sarap-sarap dito magtambay-tambay pag malawak yung playground sa paligid. So, yan, dito kami magtambay. Tapos na kaming kumain. Yan.
Yeah?
Hindi.
Hindi bitin talagang sinulit ang pagkain din sa
Ah.
What?
atin.
Oh, you want what?
O, ang ginawa ko nung gabi,
You want to play? You want to play?
Papanoorin niya yan.
nagtabi na ako, nilagay ko sa ref. Siguro mga marami.
You want to play?
Eh, nag-ano ko, tawagan ko nga ako ikaw.
Alma.
Nagkasyaro na, hindi ko na nakita. Ito ang dala ko, ang dami oh. <laughs> Yo, wala natira sa lamesa. Tapos na ang kainan. Nagkasyaro na. Hindi ko nakuha na, nakalimutan ko. Sa busy sa pagsasyaron. <laughs> May dala pa tayong nesty oh. Ay, naku, nakakatawa.
Okay.
May ka ng ano ha? Ng tent.
Bibili kami ng ano, ng airbed.
Oo. Nang. Ay, bibili kayong airbed? Kami hindi na.
An air.
Ay, lalatag na lang kami.
Meron siyang airbed.
<laughs> Ah, do you have an airbed?
It's
No, we have a.
Ano?
It's only one night. I just only one night.
Michael.
If I was sleeping for a week, maybe.
Yeah.
We don't need an air mattress on. It's just one night.
Or I gonna borrow Ashley's airbed.
Okay.
You want?
Yeah.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye!
Thank you.
Kuya Alan!
Yeah.
Yeah.
Papa, ang ganda ng gulong ng kay Michael na sasakyan, no?
Ano to? Mag 3 years pa lang. Lapad to.
Lapad, ano? Ganda. Ganda kaya?
<laughs> Sige.
Sige! Sige! Bye-bye!
Bye.
Thank you! Bye-bye! Thank you! Ingat kayo, ha? Ba, si Mayra pala doon nakasakay sa puti. <laughs> Yung isa na wala pa. Ano pa sa naiwan? <laughs> Bye-bye! So yun, tapos na po yung kainan namin. Birthday po ng aking friend na si Myra. Nagpakain po siya. Dito namin ginanap kay Ate Sol dyan. Sa bahay niya. Kapit-bahay ko lang po yun. Si Ate Sol. Yan. So yan, meron pa po tayong Sharon. <laughs> Ang dami. Hindi na tayo magluluto ng hapunan. Ngayon, busog na. And then, bukas na umagahan, libre pa. Ayun, ilagay na lang natin sa ref. Ito na tayo sa bahay. Mga kamama. At wala ang kabebe natin nga, nasa camping. Doon siya matutulog. Mag-aral sila ng Bible studies. So yun lang po ang vlog natin for today. Thank you for watching, mga kamama. Bye-bye!